Shout out ka pala sa mga orders natin for today mga boss, kay uh, Sir Nunoy, tsaka kay Sir uh, Galo ng P N P, kay Ma'am Estela Maris at kay Ma'am uh, Margie Wagas. Yan, maraming maraming salamat sa paulit-ulit ho ng pag-order ng ating lechon. Shout out na rin sa ating mga kaibigan dyan kay It's Miracle Channel, Boy Nins Lechon, Native Lechon, Labutaw T V, Giovanni Zamora, Sean Babwe, tsaka kay uh, Boss Silos Silogin T V. Yan, keep safe mga boss. At sa ating mga new subscribers dyan, welcome po kayo sa ating munting channel. Yan, balot na yan. Yan ay order ni Boss Nonoy ng uh, Buol Habitat. Saka ahon na rin yung isa, boss. This afternoon may isang uh, buong baboy pa tayo. Saka kakasalang pa rin ng ating isang belly dyan mga boss. Yan. So ako ay mag-deliver muna. So late na kami nakakapag uh, simula mga boss. Gawa ng uh, natagalan tayo sa paggising kaya boss. Tayo ay napagod. So buti na lang dito si Chris. So siya na naman yung naghanap ng uh, native chicken ngayon mga boss. Dahil uh, pumasok na sa school yung aking uh, misis mga boss. So uh, <laughs> yung aking anak na naman yung gagawa sa belly box saka sa box ng para sa native chicken mga boss. Ayan, uh, tinitrain namin sila para yun nga, may kaalaman sa buhay mga boss. Para magiging uh, productive yung mga bata natin. So dapat natin turuan ng uh, panghanap buhay mga boss. Yan, Precious, shout out. Uh, malapit na rin uh, maluto yung ating belly. Nasa ten to fifteen minutes, ahon na yan mga boss. Set yan. Belly with two native chicken na naman mga boss. Sabi yung uh, tanglad mga boss, oh. Overload sa tanglad yung ating native chicken. Uh, mamis na mamis yung ating belly dyan mga boss. Kahit uh, inabutan ng brown out. Pa, ready na yung pagsalangan natin mga boss. Pangklase yung ginawa ni Boss Kaki dyan. Talagang napalibutan ng kahoy, loy. <laughs> Saka Sa mga nagtatanong po kung ano daw yung gamit namin pang uh, plansa ng baboy kapag uh, may punit, is ito po yon mga boss. Yan. Isang uh, flat bar. Tapos uh, niyupi namin yung dulo mga boss. Yan. So habang uh, nag-iikot tayo dito ng uh, ten to fifteen minutes, ito ay nakababad na po dito mga boss. Para yun nga, magiging uh, mainit na mainit. Yung magbabaga din siya mga boss. Kapag uh, once na may napunit, uh, yun, pasuan nyo lang yung part na napunit na boss. Kaya kailangan tostado para yun nga, uh, hindi na ho lalaki yung uh, pagdadaanan ng punit, para yun nga, mapigilan na yung pag uh, punit ng mahabang mahaba mga boss. Kasi kapag ka mas mahaba yung punit is uh, yun yung dahilan na lalambot yung balat dyan mga boss, kasi mapapasukan na po siya ng uh, hangin. Tapos uh, yung mga juices is uh, doon na ho, lalabas mga boss sa uh, punit na yan. So yun nga, flat bar lang. Maya maya pakita ko sa inyo mga boss yung uh, pag uh, ano din dyan, painitin natin yan. Ito naman yung baboy natin this afternoon, yung pangatlong litson mga boss. Noon yung pricing namin dito is uh, nasa five five lang ito mga boss, uh, twenty-five to twenty-seven kilos. Pero ngayon na mataas na yung presyuhan ng baboy is nasa six K na to ngayon mga boss. Kasi yun nga, mahal na mahal na talaga yung baboy ngayon. Tsaka hindi rin hindi hindi na yan uh, magbabago pa kasi yung feeds eh tumaas rin mga boss. So ma lulugi naman yung mga nag-aalaga ng mga baboy kapag ka hindi rin sila tataas ng presyo. So sana maintindihan ng mga consumer yan mga boss. Pati nga yung mga spices eh bumaba nga yung presyo pero hindi pa rin bumalik talaga sa normal. At sa mga nagtatanong din kung uh, saan daw mabibili yung karayom pang lechon mga boss. Karamihan nasa public market lang kasi ito mga boss. Yan.
Pwede nga itong ginagamit nila pang tahi ng sako. Nasa public market, marami ito boss, yung mga nagtitinda ng uh, gulay. Kapag ka may nakita kayong uh, may nag-display ng uh, abaka, hindi rin mawawala ito boss, may, may ganito din sila. Tsaka kapag ka wala talaga kayong makita ng ganito, pwede yung payong mga boss. Yung asero na payong, yung medyo malaki lang. Yung payong ng Coca-Cola, yan, saktong-sakto yan mga boss. D I Y ninyo para gawin ganito mga boss. Mas uh, prepare pa nga ako doon sa payong kasi mas mahaba. Kasi ito, nasa ano lang ito mga boss. Bali, uh, five inches lang ata to. Mas maganda, mas mahaba para may, kung may malaki kayong baboy, hindi niyo kayo mahirapan na pagtahi niyo doon sa kanyang buto mga boss, yung sa backbone, yung biniak natin. Hindi, hindi na kayo mahirap, hindi na, hindi na kayo kailangan gumamit pa ng long nose or pliers kapag ka mahaba yung ano nyo. So gawa na lang kayo ng uh, payong, yung asero. Mas mabuti yun mga boss. Ako nga meron ako noon, kaya lang nawala. Yan, mantika. Before kayo magsalang, dapat ready lahat yan mga boss. Yung plansa, yung panusok, tsaka yung mantika. Dalawang beses nawala yung kuryente ngayon mga boss. So, mga ten minutes, salang na tayo mga boss. Saktong-sakto at uh, talagang mag-iinit yung baga na yan.
So ito yung pangplansa natin mga boss. Yan, pababagayin natin yan. Para yun nga, just in case na may biglang putok tapos sabay punit, ready to plansa na yan mga boss. Hmm, daming kahoy ni Joe mga boss. Yan yung mga bakas ni Odette. <laughs> Yung mga nabali na mga sanga saka mga puno mga boss. Saka pag dumating na yung na-hire natin na kasama natin dito mga boss, may pagpapatulong tayo sa kanya magpa ano, sibak ng kahoy. Oh, nakanda to. Tugas na ba uban? So baka hindi natin magamit yung ating plansa mga boss kasi yan ay fifteen minutes saka pumula na siya agad. Kasi grabe yung kahoy na nilagay ni Kaki dyan. <laughs> uh, within uh, eight minutes nga ay kinalkal ko na yan mga boss. Kasi para hindi umagchicharon. Siguro mga two to three minutes ay makapagpunas na ako dyan. Pagka aapoy yung mga kahoy na yan, gaya niyan mga boss, talagang lalo pang iinit yan. So buti na lang at malayo yung distansya ng mga kahoy. Talagang nasa loob yung baboy dyan mga boss. Ito yung sekreto para mas madaling maluto yung lechon mga boss. Instead na two hours, pwede na yan one hour and twenty minutes to thirty minutes.
Yan mga boss, at uh, hindi tayo nakapagtusok dyan kahit uh, may pagka-hybrid yan mga boss. Tsaka yung plansa na yan, hindi na yan magagamit ito. Yan, hindi na magagamit yan. Wala nang punit dyan mga boss. Uh, siguro sa tuhod mamaya kapag ka maluto na yan mga boss. Pero <laughs> wala na po tayong magagawa kapag ka sa tuhod na. Bale, nasa twenty-three minutes pa yan, Loy.
twenty-two minutes pala eh.
Mm. Kasi magang na pula yan, mga fourteen to fifteen minutes ata. Grabe yung kahoy mo, Loy. Buti na lang, napakalayo ng distansya para hindi masunog. Pero kapag kaganyan talaga is uh, goods na goods yung uh, itsura na yan, boss. Yung init sa kahoy tapos may uling. Talagang mapapadali yung pagkaluto dyan, mga boss. So yan mga boss, yan ay uh, gagawin natin na uh, ng bench soon mga boss. Tapos uh, barnisan natin para magiging uh, ma maayos at maganda tingnan mga boss. Yan. Matagal na po yan dyan. Ito nga pala ay uh, isang punong tugas mga boss. Napakaganda na kahoy yan mga boss, matigas. So this time ay nagpapa-adjop na lang kami mga boss. Sa Bisaya na term yan, adjop. So luto na kasi yan na uh, kita nyo naman dyan sa balat mga boss na yuyupi na. Ganyan pa yung hybrid mga boss. Pagka paluto na is uh, yung balat is parang mayuyupi kasi yung taba niya is uh, parang natutunaw na mga boss. So yan, final task na ni Kaki yan mga boss. Yung ating hybrid lechon. Yung huling lechon natin for today. So hanggang dito na lamang sa araw na ito. At isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam! Moy, paalam mo da! Paalam!
Alam.